Ayun oh, magandang araw mga kamoto.
Oh, binabudgetan pa din talaga nila.
Ay, syempre, baliw. Ang birthday natin. Next time.
So, mainit na.
Mainit pa, pero okay lang. Oh, magandang araw sa mga kamoto natin dyan. Bumati ka naman ng ano, magandang araw dyan.
Hi! Magandang araw!
So ngayong araw ay papunta kami sa, papunta tayo sa Marilaque. At ma- maghahanap tayo ng campsite na tayo magpipitch ng tent.
Yes.
Yan. Dahil bumili kami ng,
Madami. Madami tayong binili.
bumili tayo ng tent.
Airbed.
Bumili tayo ng airbed.
Top box. Bag.
Hindi, may, may, may binili ka ring unan, di ba?
Oo. Inflate, infl- inflatable pillow.
Yan. So magmomoto camping tayo ngayon sa Tanay.
Saka yung tank. Pakita mo naman yung tank.
Oh, mamaya papakita natin yan. Tapos yan, oh, ito nyo, talagang naghahanda na tayo para sa ating Mountain Province trip. Loop. Lupa loop, kung ano gusto nyo tawagin dyan. Oh, yun, kaway ka, kaway ka doon sa camera, oh. Yan, syempre, kasama natin ang ating O B R, wala nang iba. Syempre, ba't ko naman ko-content yung hindi O B R yung Areko, ayan. So, camping. Usapang camping tayo ngayon. So, bakit ba tayo nagka-camping?
Para mag-refresh.
Yan, so unang-unang, ako unang-unang ano ko dyan is to uh, disconnect.
Disconnect.
Yan. Mag-disconnect tayo sa Facebook. Kahit gumagawa tayo ng content para sa Facebook.
And YouTube.
Saka sa YouTube. Yan, so medyo walang signal dyan.
Follow, like, and share.
So baka pa hindi pa kayo naka ano dyan ha, follow dyan. Follow, follow naman dyan para sa more adventures. So, disconnect. Walang signal, wala yung kapitbahay na maingay, shout out. Tapos, wala yung, wala si kumare, wala si kumpare. <laughs>
Wala ko, pare.
Disconnect. Alam mo yun, yung aalis, aalis ka, kasama mo lang yung misis mo, walang iba. Wala, dahil wala na talagang iba, ha? Taray.
Buti naman. Akala ko may iba ka pang sasabihin.
Ah, so, ayun, disconnect din sa trabaho. Masarap mag-camping.
Ta- tapos pangalawa is magko-connect sa nature. Ano? Kung magdi-disconnect ka sa mga bagay-bagay, magko-connect ka naman sa nature. So, pag nag-connect ka sa nature, by that I mean, yung imbes na ingay nung kapitbahay ang madidinig mo, yung mga huni ng mga ibon, oh, sarap, at kuliglig, pati yung kumpas ng mga puno, ha?
At kulit.
Ay, ma- makakakonect ka talaga sa nature dyan. Diba? Tapos maaamoy mo yung fresh na hangin. Ayun ang ibig ko sabihin sa pag-connect sa nature. Sarap nun. Lalo na sa mga outdoor, shoutout sa kay kuya na umiihi sa pader.
<laughs> Bakas na bakas yung iihi niya sa pader.
<laughs> Kitang kita.
Ang dami. <laughs>
Ihing-ihi talaga si kuya kaya hindi na natin masisi kung bakit dun siya umihi.
Walang halo.
Parang isang boteng tubig yata yun ah. <laughs> Hindi ko mapigilang i-shoutout si kuya eh. Na good vibes ako eh. Tapos pangatlo, refresh. Yan. Makakapag-refresh, refresh tayo.
Parang may reset ka.
Maridisconnect ka sa mundo, marire-, ma-, marireset ka. Yun, nadali. Mapansamantala, malilimutan mo muna yung mga personal mong bagahe, mga nagpapagulo sa'yo, yung trabaho mo. At syempre, kaya, para magkaroon ka ulit ng lakas. Para lakas. Para harapin yung mga bagay na yan. Kaya yung mga haharapin ko, manda-handa kayo. Lalakas ulit ako.
<laughs>
<laughs> Ah, mga basic-basic na lang yan pagkatapos mag-refresh. Ah,
Tapos Monday pa lang lobat ka na.
yun. Oh. Pwede pag Monday, lobat ka na, mag-camping ka ulit.
<laughs>
Uh, ah, sarap mag, ano eh, camping eh. Tapos pagkatapos pala ng, ay, next week na pala, magka-camping ulit tayo.
Oo nga eh, meron tayong church ah.
Sawang-sawa tayo sa, sa camping.
Hindi na weekend yun, weekday camping na yun.
Hindi, weekends yun kasi holiday, holiday camping, ha?
Church day tayo.
Oo, sarap.
Eh ngayon weekend kasi, di ba? Sa weekend lang tayo minsan nakakapag-recharge.
Oo. Oo. Oo.
Parang, di ba uulan?
Kaya mo siya. Umulan o bumagyo, walang makakapigil sa camping natin. Nakapag-camping na kami sa Treasure Mountain ng bumabagyo. Talagang humahampas yung tent namin.
Wow.
<laughs> Tinatangay ng hangin pero sarap pa rin ang tulog namin.
Kaya kung kayo ay naghahanap ng camping, gusto nyong ma-inspire mag-camping, samahan nyo kami sa vlog na ito.
Pero bago yan, dapat makaakyat tayo.
Ah!
Ay!
Ay! <laughs> Mabigat!
Matakot man, delikado.
Ay! Overloading!
Umangat?
Oo. Hindi, hindi na kumakagat yung ano niya eh.
Umangat yun?
Yung gulong sa unahan, kaya gumanon.
Ah.
Hindi pa tayo bakla, napatili lang tayo.
<laughs>
Na, na, na-attract lang ako ng energy at tili ng aking misis, kaya wag po kayong wag po kayong madisorienta.
Uy, hindi ako tumili. Ikaw kaya unang tumili.
<laughs> Lalaki lalaki ako.
Ikaw kaya unang tumili. Na-distract ako.
Time check nga pala, three fifteen p m Umalis tayo sa bahay ng two forty p m So nakakailang minuto na rin tayo bumabiyahe. And we're expecting to arrive dun sa Tanay ng mga bandang alas kwatro ng hapon. Ay! <laughs> Which is malabo na yata pa. Ay, hindi, malapit na tayo eh.
Ah. Kaya bababa na tayo.
Ah, ah, pang, pang.
Yeah. Yes.
Eto na, ang Riders Paradise.
<laughs>
Iba yung feeling pag nandito ka sa kalsadang to eh.
Oo nga.
Parang papasok ka na sa langit eh.
Yay!
Ah, uh, katamtaman lang. Eh, syempre, ewan ko. Oh, intersection ng pambansang meet-up area ng mga magra-ride sa Tanay.
<laughs>
Shell Boso Boso. So, baka nagtatanong kayo sinong kasama namin sa camping? Wala. <laughs> Kaming dalawa lang.
Wow.
Sapat na yun. Kami ay laging solo ride. Dahil, ano bang, bakit ba mas prefer nating nagso-solo ride?
Bakit ba tayo solo ride?
Mas prefer ko talaga mag-solo ride kasi yung oras ko.
Ang masusunod.
Ah, aalis tayo kung kailan natin gustong umalis. Mag, ma, ah, mag-i-stop tayo kung kailan natin gustong mag-stop.
Kakain tayo kung saan natin gusto kumain.
Magpapalipad tayo ng drone kung kailan natin gusto magpalipad. Tapos, ah, iihi tayo kung kailan natin gustong umihi. Mga ganun ba? Mas feeling, ewan ko, kasi ako mabilis ako lagi eh.
Pero kung may pagkakataon na magkakaroon ng group, okay lang.
Oh, syempre, G tayo dyan. Basta iba rin naman yung talagang group ride. Kasi lalo na pag naka-intercom kayong lahat,
Ah, oo.
ah, nagkukwen-, nagkukwentuhan lang kayo habang nagda-drive, nagra-ride na ganyan.
Connected.
Diba? Tapos tulungan.
Para parang ang boring na ano, Pat.
Kung ang, kung halim, kung halimbawang nasiraan, oh, meron kang kadamay, meron tutulong sa'yo.
Oo. Ako, kadamay mo ko.
Kung alin, marunong ka ba magbatingting?
Oo, kaya. Mas marunong pa akong magpag sa'yo.
Oo. Eh di will. Kaya solo ride. Pero nakakasama natin si Guhit Jess. Shoutout sa'yo. <laughs> Ah, pagka ganyan, syempre, nag-a-adjust-adjust din naman. Pero syempre, mas prefer natin yung kung papipiliin ako, group ride o solo ride, mas napi-, mas pipiliin ko yung solo ride.
Ah, ako din.
Ang ginagawa ko lang dahil syempre, dahil wala kang kasama,
Hindi dahil killjoy tayo.
<laughs> wala kang kasama, walang mag-a-assist sa'yo pagka masisiraan.
<laughs> Oo.
Ang ginagawa ko lang, sini-, minimake sure ko lang na nasa kondisyon talaga yung motor.
Saka meron tayong tool.
Reg-, re-, ah, kung may tools, pero syempre, ayaw kong gamitin yung tools. Ah, gagaw-, mangyayari yun kung lagi kong papamaintain yung motor sa mga mekaniko.
Pero may mga instance talaga na hindi mo inaasahan kahit mabutasan ka ng gulong.
Oo. O yun, mga ganun. Eh, handa tayo dyan. Meron tayong inflator, meron tayong pang tusok. Pero yung mga tipong mapuputulan ka ng belt, mape-prevent yun eh.
Oo.
Yung tipong may kabiglang kakalampag, mape-prevent yun kung regular na mapatitignan. Nagtatanong, mahirap bang maging solo rider? Hindi naman. Magsama ka ng O B R.
Ah.
<laughs> Para meron kang kakwentuhan at meron kang intercom.
Oo nga. Parang ang boring nga ano 'pag wala kang nagda-drive.
Yan. Ang boring. Dati nung mga unang chapter ng pagmumotor namin, wala kaming intercom. Boring. Eh, Benkins.
Tuyo na yung mga da
Ito, ito, pitik. Wala.
<chuckles>
Ayun o, meron eh. Ayun o, pop. Ayun o, wala na yung mga lupa-lupa dito. Pagka nag-camping, tayo nyo,
Siyempre. Sa ano, magka-camping pa din talaga.
ay siyempre, siyempre, ang, ang, ang budget niya, ang assumption, meron na silang, meron, nabili na sila ng tent. Okay, ito, uso ka, uso kamote dito. Yung mga nagbabanking dyan, nasa counter floor.
Parang pwede din sa tent, ay ano, ah
Ayoko dito kasi ano na.
Oo nga,
Ano na matambay siya.
Hmm, ang bango. Amoy nature.
Oh.
Hmm, uy bukas.
Ah.
Bukas.
Oh.
Na ako maggawa mag-away tayo sa paggawa ng tent.
<laughs> Ilan ang pitik? Isa lang. Isa lang. Eh, balik tayo. Isa lang. Saglit lang naman yan eh. Sino yun? Hindi, parang hindi familiar sa akin yung itsura nun ah. Ah.
Ah.
Eh!
Panis yung tugtog tunog pa lang.
Di, wag na. Isa lang naman. Eh. Kaya hindi na nakakapagtaka. Ang dami talagang pumupunta dito.
Ganda.
At ito naman, ang sikat na sikat na manukan. Bakit manukan? Merong manukan sa gilid. Ay, hindi pa pala. <laughs> Isa pa.
Best friend.
Oh.
Oo, ang dami eh.
Eh, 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 pag sa manukan, marami ang nakatambay dito sa manukan.
Dami nila.
Ah, oh. So, dito na tayo. Malapit na tayo sa Viewscape. Ganda ng estimate natin, oh. Time check, three fifty-three. Kasain tayo, kaliwa. Cielo de Paraiso, Rico.
Eh, El Paso Razon.
<laughs> Pork steak. Yan, so pakaliwa sa Barangay Maysawa.
Ba't din ba diyan di ba yung may coffee?
Coffee, coffee. Saan coffee?
Pacific Coffee ba yun?
Ay, hindi. Doon yun sa kabila.
Ah. Yeah.
Sir, mag-inquire sana ng sa pag nag-tent pitching.
Tanong niyo.
Saan na ba? Dito na. Pero saan yung pinakang campsite ho ba? Diyan sa taas. Ang parking po, pwedeng dalhin yung motor doon? Ah, okay.
Eh, magkipag ano lang mga.
Sige sir, inquire muna tayo kung magkano.
Salamat po.
Mm. So, bale pat.
nine hundred?
Oo, abot. Parang um, three hundred entrance, two fifty ang tent, tapos fifty ang parking.
Oh. Ah. O sige, tingnan natin. Ayan, so nag-inquire kami. All in all, nine hundred kasama ang parking na fifty pesos.
Mga nine hundred
ten pitching two fifty. Tapos tig three hundred kami sa entrance.
entrance.
So, yun yung camp area. Tahan natin. Wow, sementado naman pala eh.
ten pitching sa taas din pa.
Oo. Ayan, meron ng ano. Huh? Ito yung car camping.
Uy, meron duyan.
Car camping customers only.
Tapos, oo.
Uy.
Kasi doon yung parking. Ten pitching doon.
Hindi, that pwede moto camping.
Car, eh.
Ayun, tent, tent pitching area. Ay, ang dami.
<laughs> Bakit pare-parehas?
Ay, hindi. Baka sa kanila kasi yan.
Ah, okay. So, dito, di ba mainit pa?
Mainit pa, pero okay lang. Ano, okay sa'yo dyan?
Pero ang ganda ng view. Yun nga lang, kulang sa mga puno. Pero okay lang.
O, tingin tayo muna iba.
Hmm,
Take note na natin ha, basta dito nine hundred.
okay lang.
Nature Camp. Saan yan?
Okay na, tara, tingnan natin.
We're open. Sir, mag-inquire lang sana sa camp, camping. Tent pitching.
Tent pitching po. Ah, ang tent pitching po nila sir is ah two K.
Ah, ma- pagka ano,
Kung may dala naman po is one five.
one five. Pag may sariling tent.
Opo.
Okay.
Pero kasama na po yun sa ano nila sa, opo, kasama na po lahat.
Kasama na lahat yun. Entrance.
May may hapunan na po, tas sa umagahan, ganun.
Ah, may almusal na din.
Opo.
So, Ridges and Clouds. Tinignan namin.
May entrance.
Ah, meron, aabot ng one five ang tent pitching. Pero meron ng free breakfast.
Breakfast.
So, tingin pa tayo dito. Mag-i-inquire ng pen, ng tent pitching.
Mag-i-enquire. Ah, nature.
Huh?
Ito na tayo.
Huh?
Alas singko na eh.
Uy, may swimming pool.
Ah, meron ka.
Ay, nakalagay pa, five, tent platform, five hundred per head.
Aray ko.
With own tent, tent not included, two to three pax capacity per platform. Additional five hundred for tent rental. Ayun, five hundred per head.
Yan, so ito yung Mahogany Camp. Meron silang ano dito. Pwede kayong mag... May volleyball, may swimming pool, may playground. Merong ano dun, oh. Baka pwede mag-pitch ng tent dun. Ate, dun sa treehouse, pwedeng mag... Dun sa treehouse, hindi pwede, hindi pwede mag ano dun, oh, mag-pitch ng tent dun. Hindi. Talagang ano lang siya, overlooking. Hmm.
Kunin ko muna yung cellphone ko ah. Scan na lang, Q R scan.
So,
Kabisado yung
punta tayo dun sa tent namin. Sinetap namin. So, ito yung papunta dun. Nandito yung parking nila ng motor. Yan. Kaya Mahogany Nature Camp. Puro mahogany trees. Oh. Oh, amoy na amoy mo yung mahogany trees talaga nila. Oh, may pa ano sila. Na good for one person only. <laughs> Ayan. Oh, may mga lovebirds din, oh. Oh, ang dami silang lovebirds. So, you can imagine na maririnig mong nagsisipag-awitan yung mga yan. Ayan yung A-house. Ayan. May mga upuan dyan. May siso. Tawag dyan. Di ko alam tawag dyan. Um, bridge. Hanging bridge. Ah. Maximum at five person at a time. Meron din silang reminder dito na leave nothing but footprints. O, baka mamaya magmarkot kayo ng mahogany tapos iuwi nyo, bawal. At ito yung ating tent. Ah, pak.
Yun na. Oh.
Hi!
Yun na yung, ayun yung house na nabili namin, walang lot.
House lang, walang lot.
House no lot. Pwede mong dalhin kahit saan. Oh, ha? Ayun, pwede na matulog. Oh.
Ayan.
May electric pa na rin kami doon.
Kita pa yung mga puno.
Tapos may hammock din sila doon, oh. So, hindi ko alam, baka pwede rin doon. Kaya lang dyan, kanina, nadulas ako dyan. <laughs> So, hindi ko alam kung paano pupunta doon. Dahil madulas, delikado. Ayan. So, dito, pwede rin kayo mag-pitch ng tent. Doon din. Yan, yung, yung area na yan, good for three to four packs. Yan, meron, meron din doon sa baba. Ewan ko kung kita nyo, yun. So, eh, so yun ay uh, A-house. Tapos ito, kubo. Tapos dalawang A-house. At merong swimming pool sa harap namin. Yan. Dalawa, isa, dalawa. So, okay, camping muna kami. C R check naman tayo, guys. Uy, ang linis ng C R nila, ha. Ah, may bidet. Tapos dito, <clears throat> ayan. Ang bagong gupit na kamoto. Malinis ito. Malinis din. May bidet din. Pressure check. Oh, pwede na. Habang tumatagal, palakas siya ng palakas. <laughs> Sa una, mahina, ayo. Tapos bigla lumalakas. So, pwede na. Ito naman yung shower. Mm-hmm. Ganda na. Ayun, so narinig ko na parang merong truck na pumarada, pero <laughs> feeling ko generator. So, lapitan natin. Confirm natin kung uh, gen- uh, generator nga sila pagkagabi. Ayun, so mainly pala, naka, ano sila, naka ano po kayo dito, solar powered.
Oo, solar talaga. Solar talaga. Tapos kapag maraming guests, nagba-back up kami ng generator two to three hours para umabot yung solar hanggang kinaumagahan.
Ng generator. Umabot yung solar.
Mamaya, pat- papatayin yan mga after two hours, mga nine or ten.
Ah.
And then, solar na uli.
Mm. Kasi yung naipon na battery dun sa solar, ayun ang gagamitin.
Mm, yun yung pangga. Kasi, ano, kaya gabi namin ginagamit kasi maraming gumagamit ng ilaw, Ano, ng mga electricity.
Ah. Ang ganda nga ng ilaw doon sa baba eh.
Oo, tapos, ah, pagkatulugan time na, naka-solar na para tahimik na.
Ah, electric fan. Ah, sabagay. Ah. Yan. Ano ko pa yung rates nila dito. Ayan. Ayan yung villa one, two, and four. six five. Tapos kapag ka sa camping area, two five yung ano to, no? Yung A-frame. Kapag ka three adults, three thousand. Ito yung sa amin, yan. Pagka tent platform, five hundred per head. So, eh, sa, in case na, sa case namin, may tent na kami. You know, bumili kami ng almusal. Wala kasing kainan dun sa campsite. Ito pa, nakakaliwa na pala tayo dito. So, kung gusto nyo pumunta dito, eh, yun yung signage. Paglagpas ng Manukan, mga ilang kurbada, makikita nyo yung signage na yan. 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 Yan, tas kaliwa kayo dito, rough road. Tara. So, kamusta yung tulog namin?
Mahaba, alas siyete pa lang tulog na.
Alas siyete pa lang, tulog na kami. Pero alauna, nagising kami. Daming motor, nagre-racing. Dinig na dinig. So, kaya pala, sigur-, siguro yung mga malalakas ang tambucho, madaling araw nagpupunta dito para walang checkpoint. Grabe ingay ng tambucho eh. Yan, ayan yung daan ha. Hop! Ito pa tayo dito, sir.
Hangin Bridge. Parang hangin eh. Ah, may view deck din pala dito eh. Oh. Ah, may basketball court. Yo, yun, pauwi na kami. Ito yung setup ng ating motor. Meron tan- tayong tunnel bag. Tunnel. Tunnel bag tawag dyan. Ayan, meron tayong top box extender. Tapos, dito nakalagay yung upuan na ginagamit namin. Yung tent nandito. Bubuksan ko. Yan. <laughs> Tent, tas yung air pump. Yeah. Buti na lang, malaki yung ilalim ng yung compartment ng P C X, kaya nagkasya. Eh, pag umupo naman tayo, mawawala yan. Okay, yun.